Hello, good morning. Hello, good morning, guys. At sa mga kapuntos natin dyan. So, sa araw na ito, may gagawin po akong bagong episode sa inyo, no? Kung bakit malaki ang paniniwala ng mga Catholic Faith Defender na ang Roman Catholic Church ang siyang tunay na iglesyang tatag ng ating Panginoong Kristo. Bakit? No? Naisip ko lang kasi, meron kasi tayong whiteboard dito. Naisip ko lang kasi mas maganda siguro ating gamitin. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at the notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Kaya wag na po nating patagalin. Simulan na po natin. Okay, so kuha muna tayo ng ano, ng white, ng eraser. Sabi eraser dito. Ayun. Ah, ito nakita ko na. No, kuha tayo ng eraser at saka mark pen. No? Ating gawan dito ng bakit malaki ang paniniwala ng mga Catholic Faith Defender na ang Roman Catholic Church ang siyang tunay na iglesia. Ito ay laging kinukontra ng mga Protestante, pero naisip ko lang na mas maganda siguro yung ating gawa ng illustration. Kaya ating ilapit sa whiteboard. Okay, so ating nasimulan, no, ba't kami naniniwala na ang Roman Catholic Church ang siyang tunay na iglesia. Dito tayo magsisimula sa ibabaw. Yan. Halimbawa, ito yung Iglesyang Tatag ni Kristo. Saan niya nangyari? Sa Jerusalem. Sa anong taon? First century. Yan. O, yan ang Iglesia Tatag ni Kristo. Yan ha. Ano nangyari? Tuloy natin. Ito ay dumaan ng mga panahon. Hop! Tigil tayo dito. Ayon sa Gawa 11:26, sila ay nakarating sa Antioquia. Yan. Oh, yung Iglesia Tatag ni Kristo, nakarating yan sa Antioquia. Tapos, nakarating din yan sa Roma. Oh, ito siya, ating Gawa 11:26. Ito naman siya, nakarating siya sa Roma, Gawa 23:11. Yan. Yung iglesia niya nakarating sa Antioquia, nakarating din sa Roma. Ngayon, sa Antioquia, ayon sa Gawa 20:28, mayroong na namamahala mga bishops. No? Mga bishops. Ngayon, pagdating nila sa Antioquia, syempre, meron yang bishops. Ngayon, ating alamin ang listahan ng bishops, listahan ng obispo sa Antioquia. Oh. Ano na? Listahan ng obispo sa Antioquia. Sino ang nangunguna? Apostol Pedro. Siya ang pinakaunang obispo sa Roma. Ang tanong, meron ba tayong ebidensya dyan? Aba, meron tayong ebidensya. Eto. Ngayon, dahil ayan po siya ang unang apostol sa Antioquia, ang sumunod naman sa kanya ay si Bishop Evodius. Yan. Siya yung ikalawang bishop ng Church of Antioch. At sa second bishop na ito, na si Bishop Evodius, siya ang pinakaunang gumamit ng pangalang Christians para sa mga mananampalataya ni Kristo. Si Bishop Evodius, the second bishop of Antioch, siya ang unang gumamit ng term Christians na ginamit ng mga apostol. Ngayon, atin namang isunod sa ikatlong bishop naman ng Antioch. Ang ikatlong bishop ng Antioch, ito na si Bishop Ignatius. Yan. So, continuous to siya ha. Nang nakarating sila sa Antioquia, meron silang mga obispo. Ang unang obispo doon, si Apostol Pedro. Ikalawang obispo, si Bishop Evodius. Siya yung nagbigay ng pangalang Christian sa mga mananampalataya. Ikatlong bishop, si Bishop Ignatius. Ngayon, si Bishop Ignatius naman, noong taong 110 AD, ang nagbigay ng pangalan na Iglesia Katolika. Yan. No? So itong nakarating sa Antioquia na iglesia, ang pinakauna nilang obispo si Apostol Pedro, sumunod na obispo si Saint Evodius, sumunod na obispo naman si Saint Ignatius, na siya naman nagbigay ng pangalang Catholic Church noong 110 AD. Ngayon, tinatanong ng mga Protestante, mababasa ba sa Biblia ang Katoliko? Ang sagot, 110 AD pa lang yan. Ang Biblia, natapos ang Biblia 100 AD. Yan. Ang Biblia, natapos siya 100 AD, so 101 wala na nagsulat, 102 wala na nagsulat, 103 wala na nagsulat, 104 wala na nagsulat, lalo na sa 110 wala na nagsulat. Pero may mga Bible translation gaya ng Richard Baxter na ginamit ang term Catholic Church kasi alam nila ng iglesia tinatag ng Panginoong Kristo noong taong 110 AD, pinangalan ng Catholic Church. Yan ha. So, pinangalanan siyang Catholic Church. Ay, natin ang papaliwanag naman ngayon. Ano naman mga kasunod na nangyari dito? Okay, so atin muna itong alisin. No, atin muna itong alisin muna. Yan. Okay. Alisin muna natin to. Yan. Tandaan ninyo ha, yun ang unang bahagi ng tunay na iglesia. Ngayon, pangalawa, itong iglesia ito, nagpatuloy ito eh, nagpatuloy ito, nagpatuloy. Yan. Hindi yan nawala. Bakit hindi mawala? Sabi ni Kristo sa Mateo 28:20, "Tandaan ninyo, kayo'y kakasamahin ko hanggang sa katapusan ng mundo." Kung nawala ang iglesyang ito, gaya ng sinasabi ni Alpihaba, sinong sasamahan ni Kristo na kanya pinangakuan, "Sasamahan ko kayo hanggang sa katapusan ng panahon"? Sinong sasamahan niya kung nawala ito? Yung sinabi ni Alpihaba, kasinungalingan yon. Ngayon, hindi tayo ano? Ito, nakarating ito sa Antioquia, nakarating sa Roma. Ang iglesyang ito ang naglibing sa mga apostol nung sila namatay na. Sample natin. Felix Manalo. Nung siya ay namatay, sino naglibing? INC member. Eraño Manalo. Nung siya ay namatay, sino ang naglibing? INC member. Ellen White, nung siya ay namatay, sino ang naglibing? SDA member. Eli Soriano, nung namatay, sino ang naglibing? MCGI member. Kaya mga apostol.
Nung sila ay namatay, sino ang naglibing? Ang maglilibing sa kanila natural, ang True Church. Oh, ang True Church. Oh. Saan inilibing ng INC si Felix Manalo? Sa kanilang teritoryo. Saan inilibing ng INC si Eraño Manalo? Sa kanilang teritoryo. Saan inilibing ng SDA si Ellen G. White? Sa kanilang teritoryo. At saan naman inilibing ng MCGI si Eli Soriano? Sa kanila pa ring teritoryo. Eh, saan naman inilibing ng True Church itong ang mga apostol? Siyempre, sa kanilang teritoryo. Ngayon, alamin ninyo kung saan nakalibing yung mga apostoles. Yan ang i-research ninyo para malaman ninyo ano. Yan. So, continue tayo, continue tayo ha, continue tayo. Yan. So, noong taong 380 AD, si Pope Damaso, tingnan nyo ha, simula pa dito may Pope na. Oh, meron ng Pope dyan. Pinakaunang Pope, si St. Peter. Sabi nila, hindi daw si St. Peter ang pinakaunang Pope. Ang sabi sa mga kasaysayan, ang term Pope ipinangalan sa Bishop of Rome. First Bishop, sa Bishop of Rome. Diyan pinangalan ang title na Pope. Tanong, sino ba ang pinakauna? Pinakauna sa listahan ng Bishop of Rome? Eh, i-search nyo. I-search nyo ha, sino ang pinakaunang Bishop of Rome? Para malaman nyo kung sino. At pag kinontra nyo, magbigay kayo ng alternative na sagot. Kung hindi pala si Apostol Pedro ang unang Bishop of Rome, sino? Bigyan nyo ako ng ano. Wag nyo lagyan ng after ha. Kasi after, pangalawa pa rin yan. Ngayon, ito naman tayo ngayon. So, proceed tayo. Ah, proceed tayo, proceed tayo. 380 AD, inutusan si St. Jerome ni Pope Damaso magawa ng Latin translation of the Bible. Natapos ang trabaho ni St. Jerome 405 AD, diyan na lumabas yung sinasabi ng mga Sabadista, Latina Vulgata, nakapagtataka lang. Ay mga Sabadista, sinasabi nila pag hawak ng Latina Vulgata, ito, Biblia ang Katoliko ito. Biblia ninyo ito. Ngayon, may mga Sabadista, hindi na inaamin na sa Katoliko ang Vulgata Latina. Ha?
Marami na sa mga Sabadista, hindi na nasasabi na Katoliko daw gumawa ng Latina Vulgata. Eh pag sila nangangaral sa kanilang Bible study, sa isang Katoliko, hawak nila ng Latina Vulgata, sasabihin nila, "O ito, nakita ninyo, ito ay Biblia Katoliko. Nakalagay dyan Sabado." O, di ba? Yan ang ating ano ngayon dyan. Atin namin sunod. Tapos, noong 1054, yan, ito yung sinasabi nila, 1054, nagkaroon ng split ang iglesia. Oh, yan. May Eastern at may Western. Ngayon, ang Eastern hindi tanggap ang Pope. Hindi nila matanggap ang Pope. Samantalang ang Western patuloy na nananalaytay ang Santo Papa mula pa dito sa unang siglo papunta dito, nananalaytay pa. Ngayon ang Eastern, ang tawag sa kanila Greek Orthodox. Yan. Kaya kung i-search niyo kung sino ang founder ng Greek Orthodox, ang ituturo nito, Jesus Christ pa rin. Bakit? Eh, dyan siya galing talaga eh. Oh, splitted talaga siya. Eh, itong Western. Anong pangalan ng Western? Catholic Church pa rin. Ha? Catholic Church pa rin ang pangalan ng Western. Continue siya. Continue. 1521, napasok ang Pilipinas. Oh. Ano ang pangalan ng Iglesia Katolika nang pumasok sa Pilipinas? Catholic Church pa rin. Bakit? Continue pa rin siya. Dumating ang 1860, na-imbento ang Tanduay. Anong pangalan ng Iglesia Katolika? Iglesia Katolika pa rin. Dumating sila sa 1870. Dito na dinagdagan ng pangalan ng Roman, kaya naging Roman Catholic Church. Ngayon, kung dito nagsimula, nakarating sa Antioquia, nakarating sa Roma, 1054, nag-split sila, yung isa naging Eastern Greek Orthodox, yung isa naging Western Catholic Church pa rin siya. Continue, nakarating sa Pilipinas, Catholic Church pa rin siya. Oh, sasabihin nyo, iba ang Catholic Church, iba ang Roman Catholic Church. Ano nangyari sa ano nyo, sa pag-iisip ninyo? Ha? Paano sasabihin, iba ang Catholic Church, iba ang Roman Catholic? Eh, isa lang yan, no?
Sa 1870 lang dinagdagan ng title na Roman eh. In 1870 at the Second Vatican Council, the name Roman Catholic Church was proposed, but it was rejected. The bishops assembled unanimously decided upon this official name, the Holy Roman Catholic Church, the Holy Catholic Apostolic Roman Church. Ba't nilagyan ng Roman yung pangalan? Kasi nasa Roma ang kanilang office. Kaya ang center of Christianity, yun na ang Roma at hindi na yung Jerusalem. Nalipat sa Roma ang center of Christianity dahil inulaan na sa Gawa 23:11 at Mateo 21:43 na sila ililipat sa isang bansang nagkakabunga. Eto na. Ngayon, sa mga tumututol dyan na ang Catholic Church daw, hindi ang Roman Catholic Church. Paano niyo papaliwanag ito? Paano niyo paliwanag ito? Sabi nila, iba ang Catholic Church, iba daw ang Roman Catholic Church. Eh kung iba, eh anong pangalan ng Roman Catholic Church na nakapasok sa Pilipinas 1521, eh wala pa namang Roman ang pangalan? Ano? Di ba? Sabi sa mga reference ninyo, yung Eastern yun ang naging Greek Orthodox, yung Western yun ang naging Roman Catholic Church. Tama, yun ang naging Roman Catholic Church. Kailan nilagyan ng Roman? 1870. Eh, 1860, 1521, anong pangalan niya? Oh, anong pangalan niya? Catholic Church pa rin. Pero wala pang Roman. Sa 1870 nilagyan ng Roman, pero yung linya niya, isang linya lang yan, no? Isang linya lang yan, no? Oh. O, paano nyo ngayon tututulan ngayon yan? Sige, ating hintayin na <laughs> mag-rebut si Alpihaba at saka yung mga ibang pananampalataya. Paano nila i-deny na ang Catholic Church ay ang Roman Catholic Church? Kasi simula pa noong 110 AD, ha? 110 AD, pinangalan siyang Catholic Church. Before yan, ang una niyang obispo si Apostol Pedro. Siya rin yung unang obispo sa Roma. At dahil si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma, sila yung pinangalan ng Pope. So mula sa first century, may Pope na. Tapos ito, humiwalay sila. Kanilang pinawalang halagaan yung Pope, wala silang Pope, eh kinontinue ng Catholic Church dito hanggang sa siya ay naging Roman Catholic Church. Tapos sasabihin ninyo na iba ang Catholic Church, iba ang Roman Catholic Church. Isip-isip naman pag may time. Daming kapalpakan. Tandaan ninyo. Yung ibang ano ng Sabadista, mamaya ko nagawa ng ano ng illustration pag natapos na yung debate sa August 4 sa Cagayan de Oro. Yung kanilang Daniel 7:25, yung kanyang Daniel 8, mamaya ko na lang yung gawa ng ganito to prove na mali silang lahat. Thank you!